Hi mga kabayan! Good morning! Good morning! Kumusta po kayong lahat? Almusal tayo. Andito yung aking chai, tsaka dalawang puto, at tsaka itlog. Ngayon, babalatan ko yung aking itlog. Yummy, yummy ang aking breakfast ngayon. Hmm. Itlog na brown. Itlog na brown. Ayan. Ayan. Nung isang araw pa ito na itlog eh. Sayang naman itapon. Di kakainin ko na lang. <laughs> Lagyan ko ng ano. Lagyan ko ng asin. Lagyan ko ng asin at saka ano, black pepper. Yan. Yung aking puto, isa lang yung kakainin ko kasi ibibigay ko sa aking kaibigan. Meron pa ako doon isa, dalawa yung ibibigay ko. Yan. Kainin natin ang, ang aking puto. Aking puto. Mm-hmm. Ang isang puto, ano na, buyat, busog na, busog ka na, busog. Kasi malaki buyat, malaki. Ayan. Yan puto. Parang, ano siya? <laughs> Parang uh, puchi, punchy bar. Ayan. Sarap. Hindi na ko na ininit. Mm-hmm. Palisan ng chai, busog. Kahit nga buyag yung isa lang, sobrang full ka na, sobrang full. Kasi malaki.
Itlog ko, itlog. Mm-mm. Mm. Sarap, itlog brown. Yellow. Egg yolk. Mm. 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 Bye mga kabayan. God bless.